Sir, ma'am, pwedeng pakikwento sa amin yung nangyari.
Pa-uwi po ako noon. Kukunin ko yung I D ko. Panggabi po kasi ko. Naiwan ko yung I D ko. Then, papasok kami po ng arko ng pinagbuhatan. Intersection po kasi yon, idol.
Okay.
Then, una po, tumama lang yung gilid nung paa ko. Tapos sabi ko sa boyfriend ko, Tuy, gumanon lang ako. Tapos, umabanti po yung jowa ko. Tinuro niya. Tapos sabi niya, wait lang. Tapos parang yun nga, binigyan namin sana ng chance ibaba niya yung bintana niya po. Pero hindi po.
Okay.
Binangga niya pa po kami twice po ata yun o thrice.
Matapos niya kayong banggain, umatras siya, uh, umabante siya ng konti, patakas, and then meron siya na araro doon ng mga tricycle.
Pat, opo, patakas po siya. Opo, isang sedan, sedan po muna, nasagasaan niya po yung gilid, tas dalawa pong tricycle.
Sedan. So nakatakas po siya?
Opo, two days after, bago po siya magpakita, kung hindi po mag-trending yung post ko, hindi po siya magpapakita.
Kasi na-identify po yung kanyang plate number.
Opo, na-screenshot ko po yung plate number niya. Ako po yung nagbibideo nung sa huli, yung sumisigaw po.
Kaya nga, so kung hindi nyo na-videohan yon,
Hindi po namin matatrack yun.
libre na siya. Okay.
Pumunta po ng P N P sa headquarters po.
At nagpaliwanag.
Hindi po muna eh. Una, sila po yung unang pumasok dun sa headquarters. Then, paglabas ng police, ito na pong mga driver yung kinausap.
Kinausap.
Kukwento mo
Opo.
Ah, kayo po yung
yun, di ko alam. Yung sa motor po.
Driver po ng motor po.
ah, sa motor.
Opo.
Driver po ng motor, sir.
Opo.
Okay. Kayo po yung ano?
Back ride.
Back right.
Opo.
Grabe. Uh, speechless pa muna ako dahil hindi ako makapaniwala doon sa mga nakita ko.
Yes po.
Grabe nga po eh.
Anong paliwanag niya po sa P N P?
Ang paliwanag niya po, nung pagpunta po niya doon, inaan niya po ako na sinusuntok ko daw po muna siya. Ang sabi ko naman po sa kanya, bago ko po siya suntokin, binangga niya po muna ako. Kumbaga, reaction ko po sa kanya na nagalit po ako. Siyempre, tinamaan po yung girlfriend ko.
Okay.
Ayun po yung ginawa ko sa kanya.
Bakit daw po siya tumakas at nag-araro pa ng tricycle?
Kasi ah, ano, dinudumog na daw po siya.
Nililigtas niya lang daw po yung sarili niya.
Yung sarili niya.
Naghaharap-harap po kasi kami. Nung una po, puro driver muna, hindi po kami pinapasok. Pero yung kwento po ni tatay, which is yung tricycle driver, ang angkas niya po, four years old tsaka one year old na mga bata.
Oh.
Tapos po, si, si tatay po, yung tricycle, di po kasi nakapunta ngayon, na biyahe po eh. Ano po, ang gusto niya, areglo na lang po, bayaran na lang daw po yung nasira sa tricycle. Pero hinamon po po kami nung van na siya ang magdedemanda dahil pinaghahampas daw po namin yung van. Kasi po dun sa second video, hinampas din po ni tatay. Siya po yung naka-blue-green. Hinampas niya po sa va- yung van. Siyempre po, adrenaline din siguro ni tatay. Pero yun, kaya nag- nag-counter din si tatay na may mga apo nga po siyang sakay.
So siya pa ngayon ang may gana magdidemand.
Siya po talaga nagamon.
Nananakot pa.
Opo.
Intersection po yan, Idol Raffy, sa may isang public market sa Pasig nang uh, sila po ay mapinahan ng uh, van.
Mm-hmm.
Kinonpronta po ni Sir at tinuluyan silang banggain.
Mm-hmm.
Hanggang sa natumba na po at sinapak ni sir yung bintana po ng driver seat ng van.
Okay. Parang sinadya ata ng van. Ha?
Yes po, at uh, nagtuloy-tuloy po ito.
Ay nako, inararo niya tricycle.
Dalawang tricycle at tama din po ang isang sasakyan. Okay, dun po sa video, Idol Raffy, yung isang...
Umatras pa.
Yes.
At ayun, may inaararo naman.
Nakaladkad na. Opo.
Nakaladkad yung motor.
Mm-hmm.
Ano to, lasing? Matindi itong ginawa. Tapos sabay takbo.
Paripas na, sir.
Lunes po nangyari yon, then Wednesday po nagkaharap-harap. Nag-expect po sana-sana kami na magpapasensya.
Pakumbaba siya. Mm.
Opo.
Opo na, sige bayaran na lang namin or magkwentahan na lang, ganun.
Mm, mm.
Kung may nasira naman po yung boyfriend ko dun sa van niya.
Mm.
Pero hindi po, siya po talagang naghamon ng demandahan.
Mm. Siya ho ba may anong sasakyan?
Opo, mag-asawa po sila.
Okay.
Ang sabi po, Idol Raffy, parang pinaparent a van daw.
Okay.
Nung nagkaharap-harap nga po, binigyan ko po sana siya ng chance mag-explain or magpali ayun nga po, magpaliwanag. Tinanong ko po siya, kung natatakot ka po, kasi po matanda na po siya eh. Sabi ko, kung natatakot ka pong um, kuyugin dun sa Pasig Palengke, bakit po same day hindi po kayo nagsumuko sa police or report yung nangyari? Kasi po, ang kiniklaim niya is, ang una daw po may kasalanan yung boyfriend ko sumingit. Given na po yun, pero nung tinanong ko siya, sabi ko, bakit po hindi po kayo pumunta sa headquarters? Ah, sobrang tapa.
Exactly.
Opo.
Tama. The right thing to do pag sa mga ganon, o maintindihan natin, baka kuyugin nga, uh,
Opo.
Opo.
safety nilang dalawang mag-asawa. Yung pinakamalapit na police station, pumunta agad sila at magpa-blatter na kami po ay uh, nakaengkwentro ng isang uh, aksidente sa kalye, ito po yung nangyari.
Opo.
Di ba? Pakita niya ang driver's license niya, everything.
Opo. Ang sinagot niya po sa akin, tinu- dinuro niya ako, sabi niya sa akin, wala kang paki sa diskarte ko. Ganun lang po yung sinagot niya.
Oh. Eh, sino ba naman hindi talaga init ang ulo? Imbis na pag nagpakumbaba siya at uh, medyo lalambot yung puso niyo, magkakareglo.
Opo. Kasi matanda na rin po siya eh.
Hindi naman po pwedeng dahilan dahil matanda na, pwede na magwalang hiya.
Alam mo pa.
Opo.
Malala ko tuloy yung isang hearing ko sa Senado na ginamit niya yung pagiging matanda niya para tutulog-tulugan yung hearing at babastusin at ilang patawag at hindi siya, hindi siya mag-attend. Ngayon, ang pagalitan ko, gisingin ko, nagkaroon pa siya ng simpatiya ng di oras dahil ginamit niya yung kanyang katandaan. Hindi po porket matanda ka, pwede ka na humambalasubas. Ito yung sinasabi ko nung parito. Maging patas tayo rito. Uh, huwag niyo pong gamitin yung inyong katandaan para maging pases niyo po yan na makapanlamang po kayo ng kapwa. Sir, magandang hapon po, Sarge.
Ah, magandang hapon din po, ah, Senator Raffy Tulfo.
Sa inyo ba unang sumurrender or pumunta o dumulog? Ito po mag Ramiro at Eloisa. Mag-asawa ho ba ito o magka, ano lang, live-in partner?
Magkalipin po sila. Yun po, ang sabi nila sa akin, hindi sila agad nakapag-report. Yung nga po, natatakot daw po sila sa anumang mangyayari sa kanila.
Okay.
Dahil po daw sa kanilang katandaan, kaya Parang ganun po, yun po yung nire-reason out nila.
So ano po yung kakaso nyo rito, sir?
Anyway, uh, uh, to, uh, uh, Senator, inirefer ko po kasi yan sa ano, sa kabila naming opisina sa Criminal Investigation Section ng Pasig City Police Station. Base po sa aking pag-iimbestiga, uh, yung contact po na ginawa nung driver ng Nissan N B three fifty is hindi po aksidente. Lumalabas po na intentional yung pagbangga nito sa motorsiklo po.
Yun. Okay, very good. So nung mabanggit nyo po yun sa dalawa,
Magrereklamo din daw po sila sa sa na-incurred na damage po ng sasakyan nila na ang tinutukoy nilang isa sa mga sumira is yung driver daw po ng motorsiklo.
so sila na nga nakasagasa, sila pa yung nag-araro ng tricycle at meron pa sila inararo sedan at meron pa silang inatrasan na motor at inararo.
Sedan po kotse.
So sila pang may ganang magdemanda. Bakit daw po?
Opo.
Dahil nasira daw po yung kanilang van?
Yes po, Senator. Sinira daw po yung...
Uh-huh.
Actually po, uh, Senator, pati yung driver ng tricycle na si Tatay Orbel is kakasuhan din po nila daw po ng reklamo po yung uh, malicious mischief. Hinampas daw po ni Tatay Orbel yung sasakyan niya.
Natural, siyempre, bilang isang uh, nasaktan, na araro o na, na side sweep, ang first reaction mo ay papaluin mo yung van para pahintuin.
Opo. Opo.
Ma'am Eloisa Castro, good afternoon po.
Hello po.
Yung live-in partner ng drive, yung P N P nagsabi na base sa kanilang investigasyon, kayo po may kasalanan.
Opo, kaya lang po yung pagkakatingki po ng motor niya, sir, hindi po kami nabigyan ng pagkakataong makipag-usap sa kanya, sir, kung nakita niyo yung video. Bigla na po siyang nanuntok kasi, bigla po siyang ano, nagalit. So, nawalan po kami ng chance na makipag-usap sa kanya. So, sa ang choice po nung kasama ko, is umiwas po sa gulo na iabante po yung sasakyan.
Ma'am, tinamaan nyo kasi sila.
Opo, sir.
Normal reaction ng isang taong na side sweep o tinamaan, pabubuksan yung bintana para mag-usap. Yun ang pagkakataon nyo mag-usap, hindi nyo binuksan yung bintana. O,
Opo, kasi, kasi po nanununtok na po siya ng bintana, kaya nawalan na po kami ng chance na makipag-usap sa kanya.
kasi nga po na side sweep nyo po siya. The right thing to do po, ma'am, is ibababa nyo yung bintana at magsusori kayo o dili kaya tatabi kayo at mag-uusap. Eh doon po sa video, halata naman po sinadya nyong gitgitin itong nakamotor.
Opo, sir. Na, alam naman po namin yun eh.
Oh.
Kaya alam na po, nag-aamok na po kasi siya.
Oh. Eh sino pong hindi mag-aamok? Eh sinadya nyo tapos ngayon tumatakas kayo. Attorney Dinglasan.
Magandang hapon po, uh, Senator. Sir, base po sa ating initial assessment, uh, nagkasalubong po sila sa gitna. At sa pagsasalubong po mukhang tinamaan po yung motorsiklo.
Mm. Mm-hmm.
In those cases po, dapat tumigil na lang po yung van at hindi niya po inararo pa ulit ng kilid ng motorsiklo kasi ang dapat pong ginawa, tumigil, nag-usap na lang kasi tinamaan po eh.
Mm-hmm.
Yung, yung subsequent actions po ng van ay uh, recklessness na po yan.
Ma'am Eloisa, dalawa na ang otoridad ang nagsalita.
P N P Traffic, L T O, pareho nagsasabi kayo ang may mali. Tapos ngayon, ikaw pa magdidemanda. Eh pag nagdemanda kayo, kukuning testigo nito mga biktimang L T O at saka P N P, talong-talo kayo, pinakatalo sa lahat ng talo. Eh baka ang iniisip niyo man kasi matanda kayo, kaya papaboran kayo ng judge. Siyempre sa korte ma'am, patas ang korte, wala silang pakialam kung matanda ka o hindi. So kung ako po sa inyo ma'am, magpakumbaba na lang kayo.
Wala po kaming nagawa, paano po kami mayabang, natakot na po kami. Kaya nga po kami tumakas eh. Kung napansin niyo po, Senator, pabukas po yung pinto ko.
Kung natakot kayo, sige, pagbibigyan ko kayo. Kunyari na lang, talagang may basehan yung inyong takot. Pero dapat pumunta kayo sa pinakamalapit na presinto para i-report o barangay i-report yung insidente, which hindi nyo ginawa. Tama ba ako, Sargento?
Opo, Senator. Actually po, Senator, pwede po silang makasuhan pa ng uh, nung Article two seventy-five, yung abandoning of own victim po, kasi inabandon na po nila yung, yung mga biktima pag, pagkatapos po ng pangyayaring insidente o aksidente.
Attorney Dinglasan, pwede bang makansila ang uh, driver's license nitong tumakas na si Ramiro?
Yes po, uh, Senator Raffy, uh, based po sa initial assessment natin, although mag-i-issue pa po kami ng show cause order dito sa uh, may-ari at sa driver ng van po, ay mukha pong pwede pong based po sa ating batas sa R A four one three six, pwede pong masuspende with, uh, ng tatlong buwan o kaya po ma-revoke ang license ng driver po.
Naku. Naku, yari na. Willing kayo mag-file ng charges kapag halimbawa nagmatigas to kasi magsasampa daw silang kaso eh. Kung ako sa inyo, kailangan unahan natin.
Opo.
Opo.
Binigyan naman po kami ni Sir Laguna tsaka po yung bagong humahawak sa C I I M B.
C I D?
Maris Mischief daw po. Pinakuha na po kami ng medical legal tsaka estimate nung nasira sa amin.
Sargento, ituloy niyo na po pagsasampa ng kaso and then later on, kapag nagkaaregluhan, naawat, pinatawad itong mga victim, eh pwede naman sir i-atras yung kaso, mag-file ng desistance.
Opo, Senator. Opo.
Attorney, tuloy niyo na yung proseso na pagbibigay ng show cause order at uh, kapag hindi po nagkaaregluhan, ituloy na po kung ano yung mga dapat gawin, uh, sanctions, uh, parusa laban po dito kay sa driver, ano po, na si Ramiro.
Yes po. Yes po. Yes po, Senator. Uh, ang mahalaga po dito, uh, kung ano man po yung mga criminal charges na nagresulta dito sa nangyari po, ay independent po ang administrative charge ng L T O na gagawin.
Naku, oo nga.
Magkahiwalay.
Oo nga pala, no? Iba pala yung sa criminal sa admin. Yung sa admin, paano po kung halimbawa sinabi nitong mga biktima, pinapatawad ko na, ituloy-tuloy pa ang investigasyon, di ba? Pagkakaalam ko.
Yes po, Senator.
Oo, oh, patay siya ngayon.
Basta po mabayaran po yung danyos kasi ilang araw din ho kami hindi nakapasok sa motor po.
Gusto kong tulungan din yung tricycle driver, kawawa
Opo,
Opo.
naman.
pupunta po kasi dapat kaso hindi daw po siya nakabiyahe, wala daw po silang pamasahe, wala rin ho kasi kami.
Sige, tutulong ako. Bigyan natin pamasahe yung tricycle driver. Tutulong kami sa back and forth papunta korte and all. Naawa naman ako talaga kung tutuusin lang.
Mga apo niya po yung mga angkas niya eh.
Hmm.
Buti po talaga hindi po natamaan. Kasi nasa harap po yung batang lalaki, yung four years old.
Oo.
Di daw po nakakabiyahe si tatay, eh, yun po yung pangkabuhayan nila. Kaso po, yung sila papangunga po ang naghamon, sabi ni, kaya po sabi ni tatay, sige, sabay natin ng demandahan.
Hmm, kita mo.
Sinabihan nga rin po sila na ano eh, quits na daw po, wala na daw babayaran. Pero sinabihan yung si tatay nung driver na kakasuhan daw siya.
Nakipag-areglo lang po sila dun sa sedan kasi daw, hindi daw po nag, naging salbahe yung sedan, yung driver ng sedan.
O baka naman mababanting niya sa hindi nakakotse. Pag nakamotor tricycle, medyo mababanting niya.
Actually, yun po yung talagang nangingibabaw na nararamdaman namin nila tatay. Kaya po sabi ko, pumila tayo dito, hingi tayong tulong.
Di ba? Eh kasi nakakotse, medyo mataas-taas ang tingin niya. Pasensya na po ha.
Opo, I, I understand po, Idol.
Ganon kuminsan mga yan eh. Ngayon, ah, tricycle, motor, hindi pinansin. Ay, hindi maganda yan.
Kaya ko po na rin din to tinutuloy dito para din kila tatay. Kasi alam ko yung pinanggagalingan nila tatay. Multi, ultimo nga po medical legal. Di po nila, one fifty po kasi isa. Sabi ko, ay, di po nila makuha. Sabi ko, doon muna tayo sa medical certificate na nakuha po namin da, nung mismong araw ng aksidente.
Oh. So, ganito pong gagawin natin. For the meantime, sasagutin ko po yung mga nasira, danyos, bibigay po akong tulong sa medical certificate.
Salamat.
Ngayon, siyempre magpag-areglo lang, mag-areglo sa magbayad pa rin, yung nagbayad, then tulong ko na lang po sa inyo kung ano yung mga kailangan nyo pa. Ngayon po, sagutin ko yung mga damage at saka yung nawalan po kayo ng hanap buhay.
Opo, Sir Raffy, hindi naman po sa pinagbibintangan ko yung driver kasi doon po kami nakatira before sa barangay nila.
Ma'am. Sa barangay itong ano, naka,
Malinaw po.
Opo.
May nakapagsabing gumagamit daw po yung driver.
okay.
Pero hindi ko na rin, hindi po, wala po ako sa posisyon para pagbintangan.
Naku, naku, naku.
Baka po kasi ayun yung cause, kaya niya po nagawa yung ganong bagay.
Attorney Wendell, meron kasing allegation na yung driver daw ng van, eh, nagsasyabu.
Yes po.
Uh, pwede bang uh, i-require ba o i-request na magpa-drug test yung driver? Yung hair follicle, ha, attorney, is that possible po?
Yes po. Uh, if it is a subject of an official investigation, pwede po nating i-request yan. Lalo meron po tayong batas na Anti-Distracted Driving Act. Eh, kung na-impluwensyahan po ng droga ang kanyang pagmamaneho, eh, dapat lamang po siyang panagutin sa ating batas.
Patay ka ngayon. Itong sitwasyon, Ma'am Eloisa, yung P N P gumawa ng investigasyon nila, lumilitaw na talagang malaki ang problema niyo po. Especially yung inyo pong driver na si Ramiro, yung boyfriend niyo. Yung L T O, ganun din po yung opinion ng L T O base po sa kanilang assessment sa video nakita nila. Kayo po may kasalanan, yung driver ninyo, at pwede pong matanggal ang lisensya itong si uh, Ramiro. Makakasuhan dahil sa pagtakas at kung ano pa pwede may kasong kriminal. Patong-patong po may kakaso. Ngayon, kapag kayo po'y magmamalaki, kayo po'y magdidemanda, tutulungan ko po itong mga biktima at lalabanan kayo.
At magtitistigo po itong P N P at saka L T O at marami pang testigo nakita sa insidente, talo po kayo, ma'am. Malamang sa malamang. Ngayon, ang gusto lamang po ng mga biktima, magpakumbaba po kayo at makipag-areglo, tapos na po yung problema, ma'am. Kaya bang gawin? Hindi.
Kung ako lang po, una pa lang, yan na talaga yung plano ko.
Hmm.
Ang problema po kasi pagdating po namin doon sa police station, hindi, hindi masyado nagkaintindihan. Pero hayaan niyo po at mag-uusap muna kami.
Mag-usap pa. Kayo pa ngayon kailangan suyo-suyuin.
Kami pa mag-antay.
Eh, yung, yung kasama ko po ang sinasabi ko, mag-usap kami kasi hindi pa nga po kami nagkakausap eh.
Sige, mag-
One week na, hindi pa kayo nag-uusap, ma'am.
Totoo, mula nung nangyari yung aksidente, hindi pa ako umuwi sa amin kung saan saan ako pumupunta sa mga kaibigan ko. Kasi kung na-trauma ka, trauma din ako. Kung tutuusin talaga, sa totoo lang kung ako gusto ko ng tahimik na buhay, pero hindi naiiwasan eh.
Ma'am, mas nakakatrauma yung biktima. Mas nakakatrauma po yung sinaktan na, binangga na, tinakasan pa.
Opo sir, naintindihan ko po.
Yon. Kayo po, yung parte niyo po, perpetrator po kayo, perpetrator of a crime. It was a crime. Base na po mismo sa sinabi ng P N P at ng L T O. Tapos kayo ang tumakas. So, wala kayong trauma. Ang may trauma, yung mga biktima nasaktan. Special point tricycle driver na nandun yung mga apo. O paano yan? Child abuse pa. Another kaso na naman.
Inaasikaso po yun sa D S W D daw.
Napatay na kayo, ma'am. Oh. So, ma'am, willing ba kayo pumunta sa barangay?
Opo naman.
Good. At
Yun naman po talaga yung option namin, una pa man eh.
matanong ko lang kita, kailan ba huling gumamit itong si Ramiro?
Sir, isinusumpa ako sa inyo, diabetic po ito, hindi po gumagamit ng droga to. twenty-nine years na po kami magkasama, never pong gumamit ito.
Pwede po magpa-drug test.
Yes, sir. Pwede po, anytime.
Okay.
Baka alak pa, sir.
Nakainom po ba?
Hindi po, galing po kami ng Zambales, sir. May naarkila po kami, kami po'y pauwi na.
Pero ma'am, ang pinakamagandang gawin, magpakumbaba na lang, makipag-ayos. Okay ba sa inyo?
Ako po, kaya ko pong gawin yun, sir. Kahit nung una pa, kahit yung pulis mag-testify sa inyo, yung kausap namin una, yun ang talagang usapan namin.
So ma'am, schedule na po natin na yung pag-aayos. Pumunta ho kayo dun sa barangay, sasamahan namin itong mga victim at mag-usap-usap kayo. Pag pinatawad kayo, di maganda at bayaran nyo na lang po yung mga danyos kung magkano. May insurance naman po inyong van, di po ba?
Opo.
Oh, pwede nyo naman po yan, no? Ibayaran nyo muna and then i-reimburse na lang kayo ng insurance. Di ba, ma'am?
Opo. Opo.
Ano ba yung insurance nyo po? Third party liability o comprehensive?
T P L lang po yun.
Eh, bigyan kita ng advice.
T P L po.
Kayo kasi may-ari ng van at yan pa'y pinaparenta nyo. Dapat po comprehensive. Halimbawa, pag yan po ay nakarna, o, di ba paid off na yung sasakyan?
Hindi pa po. Seven months pa lang po.
O, di dapat the more na meron comprehensive para Mas malawak yung coverage.
Opo, sir. Rizalyn, anak ka ba ni Barbie?
Opo.
Ah, okay. So, kita mo ha, magkakakilala pala tayo, magkakapit-bahay tayo. Pasensya na, talagang hindi naman namin talaga sinasadya. Kung ako lang ang masusunod, sabi ko sa'yo, ayoko ng magulo, ayoko ng mahabang proseso dahil kami, kung kayo naghahanap buhay ng pangbuhay sa pamilya, kami din ganun. Nagpipilit kami maghanap buhay para mabuhay. Kaya lang, hindi na natin naiwasan, nandyan na yan. Ako, nahingi ako ng pasensya sa inyo. Sa totoo lang, kahit tanungin niyo yung pulis na unang kausap natin, ako ang unang nagsabi sa kanyang ayusin natin. Kaya lang, pasensya na kasi nung dumating yung kasama ko, siguro hindi niya matanggap na ganun yung nangyari. Nagkabiglaan dahil nakita niya yung sira ng sasakyan, ganun ang nangyari. Pero sa totoo lang, hindi naman kami ganun kasalbahe.
Naniniwala naman po ako na gusto niyo pong humingi ng pasensya pero hindi nga po tayo aabot sa ganito, hindi pa tayo aabot kay Sir Raffy.
Oo.
Kung nung Wednesday night nakipag-ayos na ho kayo, hindi pa po kayo naghamon ng demandahan. Kasi hindi lang naman po kami nilalaban ko, pati po sila tatay na tricycle. Kaya po ganito yung paninindigan ko.
Oo. Pero napansin mo ba na nung nandun tayo sa loob, nagsalita ba ako? Kumibo ba ako? Kasi nabigla din ako.
Alam mo, ma'am, okay ka para sa akin.
Opo.
Mas matured ka sa inyong boyfriend despite the fact na you're five years younger than your boyfriend. Your boyfriend is sixty-two years old. Ito si Ramiro, kayo po ma'am is only fifty-seven. And hanga po ako sa inyo, ma'am.
Sa si Ramiro, natulungan niyo na po ito.
Sige.
Nabigyan po natin ng referral letter po. Natulungan po si tatay.
Okay.
Nabigyan niyo po.
Opo.
Na, naayos yung problema. Sige. O sige, ganito na lang po, ma'am. Ayusin na lang natin ang kagandahan nito. Itong mga biktima, willing naman makipag-ayos. Pakisabihan na lang po si Sir Ramiro, magpakumbaba naman.
Opo, sir.
Minsan po kasi pagkausap po yung asawa niya, parang high blood po lagi eh.
Naku, yan ang problema dyan eh. Mama, pagsabihan mo yung boyfriend mo, magpakumbaba. Naku, eh, nandyan yung L T O, nakaredy na masususpindi po yung lisensya. Wala nang lisensya ang boyfriend niyo po.
Po, nahirapan na ako.
O, di ba ma'am? Eh kung nahirapan kayo, mas lalo nahirapan itong mga biktima. Bukas na bukas, magkikita-kita sa barangay, hilain niyo po yung boyfriend niyo si Ramiro doon sa barangay, kasama po kami mag-usap-usap. Pag hindi ko kayo nagkaaregluhan, diretso na kami sa korte. Okay ba sa inyo?
Opo.
Ganun na lang po, Ma'am Eloisa, ha? Bukas.
Po, opo, sir.
Pagdating po natin sa barangay, pag-uusapin namin kayo. Pag nagpakumbaba, then sisingilin niyo po yung mga danyos, kung ano pang gusto niyo singilin. Hopefully, sila po ay magpakumbaba at mangangako na ayusin kayo. Hindi kami makikialam.
Opo.
Magpa-facilitate lang kami. Pag hindi po nakipag-ayos, nagmatigas ang ulo, diretso sa L T O. Ilang araw na kayo hindi nakapagtrabaho?
Five days po.
Five days.
Five days. Magkano po yung kada araw?
One, two ako per day, call center ho ako.
O ikaw?
Ako po minimum lang.
For the meantime, ito po, bigay ko sa inyo fifteen thousand.
Thank you po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka.